Hello mga sisi love! So for today's videos nga, i-share ko sa inyo ang aking daily morning routine. So 6:30 AM na nga at babangon na ako. Pagkabangon ko nga ay dumiretso na nga ako sa toilet para mag-jingle, mag-toothbrush at mag-wash ng face. At syempre after ko mag-jingle at mag-toothbrush ay nag-wash na nga ako ng face para naman tuluyan na akong magising. At habang naghihilamos nga ako ay narinig ko na yung alaga ko na umiyak at kinuha na siya ng boss ko para ilabas sa room niya. Syempre kailangan ko na nga madaliin dahil papalitan ko pa siya ng diaper paglabas ko bago ang mga gawain ko. Syempre hindi ko pwedeng kaligtaan ang aking skincare, ang aking sun protection dahil mamaya mabibilad na naman nga kami sa arawan. After nga niyan ay lumabas na ako para palitan siya ng diaper at syempre hindi ko na yung binidyohan dahil nandun si boss. At dumako na nga ako sa kusina para magluto ng breakfast ng mga alaga ko at ng tanghalian naming apat. Food namin ng partner ko at ng dalawa naming alaga, yun lang yung niluluto ko para sa lunch at dinner. Ang napili ko ngang dish for today ay sinigang na baboy para naman makahigop kami ng mainit na sabaw. Hanggang gabihan na nga rin po namin pala yan at nagsaing na rin ako sa rice cooker. Ayan nga pala yung kanin namin para sa aming apat mamayang lunch. At habang inaantay ko nga na lumambot yung pork ng sinigang, niready ko muna yung baon ng alaga ko. Ang baon niya nga pala ay grapes, blueberry, at saka bread. Yun kasi yung required na baon nila, kailangan healthy. So dahil nga napasobra yung cut ko ng grapes, kinain ko na nga rin yung iba para hindi sayang. So habang nagpe-prepare nga ako ay pinuntahan ako ng kasama ko at tinanong kung anong oras kami aalis. Sinabi ko na nga na 8:30 ang sinabi sa amin ni boss na aalis. Nag-jogging kasi yung boss namin at inaantay lang namin siyang bumalik. Pagbalik niya kasi hahatid niya na kami sa eskwelahan. At pagkatapos nga namin maghatid at saka kami kakain ng breakfast sa restaurant. Ganun palagi kami araw-araw. Mas gusto kasi nun kumain sa restaurant kaysa sa bahay. At lumambot na nga yung pork na pinakuluan ko kaya nilagay ko na yung sinigang mixture with gabi. After niya ipinatay ko na din kasi need na namin mag-prepare para umalis. So ayun nga, naihatid na namin yung panganay kong alaga sa eskwelahan kaya nandito na kami ngayon sa Cheung Sha Wan. Dito nga pala kami kumakain ng almusal araw-araw. Usually araw-araw namin siyang kasama kumain ng almusal pero ngayong araw ay iiwan niya kami dahil may importante siyang gagawin kaya kaming tatlo lang ang kakain ng almusal sa restaurant. At syempre pabor sa akin yan para makapag-video ako para sa vlog ko. Ayun nga at hinatid niya lang kami dito at kami na lang ang maglalakad papunta doon kasi dapat doon lang siya magpa-park pero biglang may tumawag sa kanya kaya naman kami lang yung pumunta sa restaurant. At nagbilin nga siya na after nga daw namin kumain ay susunduin niya kami pero medyo matatagalan daw siya. Kaya sinabihan niya nga kami na dumiretso daw muna kami ng playground after namin mag-breakfast. Doon na lang daw namin siya antayin habang naglalaro yung alaga namin. Siyempre, sobrang pabor sa amin yan at yun ang gustong gusto talaga namin. Okay naman si boss at masarap kasama at generous pa. Yun nga lang, mas okay pa din pag kami lang kasi nagagawa namin yung gusto namin. Nakakapag-cellphone kami at nabibili namin yung gusto namin bilhin nang hindi siya nakikialam. Nahihiya din kasi kami dahil pag may binibili kami ay siya na yung nagbabayad. Ayaw naman namin isipin na inaabuso namin siya. At ayun na nga, nandito na kami sa lagi namin kinakainan ng almusal dito sa Cheung Sha Wan. Isa ito sa mga pinaka-traditional restaurant sa kanila. Nandito kasi ang pinaka-famous na egg tart at hot milk tea na pinipilahan ng mga taga Hong Kong.
At ayun na nga, pagkatapos namin kumain ay dumaan muna kami dito sa Japan Home dahil meron akong binili. Nagtingin-tingin na nga rin pala ako ng mga promotion nila, baka may mura kasi nag-iipon na naman para sa balikbayan box. After nga nun ay umalis na kami at pupunta na kami ng playground at baka nandun na si boss. So ayun na nga muna for today's videos, mga sisi loves. Puputulin ko muna, mga guys. Thank you for watching. Follow me for more videos.